D D S troll na kumita ng malaki sa pagiging D D S vlogger ay medyo suspicious na rin sa stray cat ng Etivac. At kung pagpipilian mo yung mga D D S vloggers na bilib na bilib kay Kiko kasi alam mo na kumikita sila o mismong kamag-anak ni Kiko, eh dun tayo sa kamag-anak gaya nitong si ex-D D S, now pro B B M, na si Kap Niño Barzaga na pinsan mismo ni Kiko na may pa-real talk pa habang nag-aalmusal. Pakinggan si Niño.
Kagabi, ano nangyari? Sa People Power kuno ni Kiko, oo, ni Congressman Kiko Barzaga na tangap bobo, na miyaw-miyaw na pinsan ko. Ano nangyari sa panawagan People Power? Hmm. October twelve, People Power! October thirteen tayo ngayon. Si Pangulong Marcos pa rin ang Pangulo ng ating bansa.